Si! Sti. Huwag ka nang magalit. Huwag ka nang magalit. <laughs> Galit siya, oh. Yung tenga, oh, nakataas. <laughs> Nililinisan lang yung ano mo, eh, bahay. <laughs> Ay! Ay, yung bahay niya, oh. <laughs> Huwag nagagalit, boy. Lagi ka na lang galit, eh. Di ba puro balahibo na yon? Puro balahibo na yung ano mo, higaan eh. Tingnan ko. Tingnan ko. Tingnan. Oh, di ba? Pogi ah. Oh, may luha-luha ka pa. Tingin nga, ng bahay ni Baste. <laughs> Gagalit. <laughs> Gagalit ka? Gagalit ka? O, bibigyan kita ng treats. Ito na lang treats ni Baste, ah. Ah, treats ni Baste, ah. Para hindi magalit yun, ah. Ay, sama ng tingin, ah. Ay, yung bahay mo. <laughs> Ah, gagalit talaga siya, ah. Treats o tuna? Hindi ka bibili ng pagkain. Sige ka pag nagalit ka. Yung tenga mo, oh. Galit, oh. Nakataas. Asan na yung daga ni Baste? Ay, ayun yung daga ni Baste, oh. Hi! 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 Kaya na ka, boy. Eat, eat na. Galit ba? Galit ba si Baste? Eh, hindi na yan galit. Ay, sus, hindi na galit yan eh. Mandaga yan. Tangos ng ilong mo, boy. Oh, may buto. <laughs> Bye! Hindi na si galit si Baste. Oh, ano na, naimasmasa na si Baste. Chika, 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 chika. Bye!